What's up mga Addoks? Dahil hapon na naman, gurutom na ining mga kaibanan kong palamunon, duman kami sa may luglugan, inot ming naisipan, sa may kanaman. Kaya lang, bigla kong nagirumduman, su pigsabi kang sakuyang tugang, na aram niyang masiram na kakanan, sa Calabanga. Aber, ta testingon ta daw yan. Sabi ko magbidyo-bidyo ka, kundi hilinga na ning muka ko, tagarupugo, pero nagsirip man sa saro pang pugo. <laughs> Hilinga na yan ta nakasiririp si mga pugo, um, nagpuso pa man si Umpong. So harani na kami, harani na kami, harani na kami. Yaon na kami sa may simbahan. So yung nga ni yan, no, pabiri-video pa kami. N O yan na nga ni kami digdi. Ang magayon digdi sa inda, kada order ang pagluto para bago and mainit pa. Kaya habang naghahalat kami kang su order mi, ubuson mi muna digdi ang sabaw. Charot lang. <laughs> Pero sa totoo lang, mauubos mi na talaga ang sabaw dyan. Kahahalat. Joke lang. Uyan ang saindang pwesto. Maaliwalas asin mapresko. Pero sa wakas, yaon na su samong pig-order. Putya, gutom-gutom na akong maray. Kundi halat sana daata. Halat sana daata videohan pa ng uyam na sana. Only rice with chicken palan pig-order mi gabos ta dai na daa available ang ibang menu, lalo na sa liempo. Sa wakas, makakalapang na. Pero ay inay, sunod-sunod na ang hungit, garo mauubusan, dawa nakaanliman. Maray sanang dai nakaparaadukan. Luway-luway man Addoks, ta baka mapaadukan ka. Nakaanli ka man, may papiling-piling ka pa. Uyan ang pangaran kang saindang kakanan, kaya aram na nindo kung anong klaseng mga luto ang yaon digdi. And sa oras na iyan, panduwang refill na yan. Patay gutom ang putya. Ha, pero charot lang. Pero nakaduwang luwag na talaga kita dyan. Pero masiram talaga ang inasal digdi. Garuman lang mang inasal. In, in fairness, pati tadarakula man ang pidaso kang saindang manok, dai ka nalugi, barato na, masiram pa. Kung gusto nindong sulit, digdi na. Anli na, masiram pa, hilinga man, ta umuk-umuk baga ko. O siya, kambal inasal, baka naman. Hehe, joke lang. And syempre, dai kompleto ang pagkakan kung mayong inomon. Kaya pig-try mi man ang saindang milk tea. Hilinga na baya yan, pati mga tulang, dai pigpapatawad. Putya, <laughs> haha, malala na. Pagkapatay gutom talaga.
Hala, sige, lintian ka. Basog now, udo-udo later. Ha, after forty-eight years, natapos man giraray magralapang. Pero sa totoo lang, garo na baga ako digdi mautsanan sa kabasugan. Kaya sabi ko, dali-dali na. Ta baka dai na mag-abot. Dai na mag-abot.
Te. Sadi.
Mauli na kami kani, ta grabe na. Mm, paluwas na ning Calabanga. Ay, paluwas ng Calabanga. Paluwas na duman sa kinakanan mi. So, tandaan na lang nindo ning agi na ni, ta iyo man lang ni ang agi paduman sa kapauli. So, yaon kami sa may Pagatpat, paluwas na ni. Pasiring na niyo ning highway. So, tigkat ko na nga ni, tabaka magkauruyam kamo. So, sabi nga ni ka mga kaiba ng kupundo na mo naligita, mapiripirichoy daw.
Kuya Dog. Ne, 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 ne. Ano kaya papaling dyan? Tapos papaling pang sunset.
Mm. Maurag, may mga sadiri ng background music. So, pauli na nga ni kami. So, yan o, nailing mi. Maurag, may bike magparadalagan. Masabi tong bike pag nadala ni, labot mo man, bawo ka man na napapagal. Kung gusto mo, magbaba ka dyan sa motor mo, magparadalagan ka, tulodon mo man ang motor mo. Baka mag-arog pa to kayan. Kaya, ingat na lang boy. Bye-bye. I love you sa Indo Gabos. Paki-comment man kung taga saan ka mo para maaraman ko kung saan naman nakaabot ning video ko. Salamat!